Birthday ng anak ni na Sunshine at Cesar Montano na si Sam Cruz. twentieth celebration na nga niya ito. At very intimate ang party. Ang ganda-ganda ng outfit in blue ni Sam. Siyempre, kahit malalaki na ang mga anak, si Cesar palaging binibigyan ng oras ang mga birthdays nila. Si Sam nga ang pinakamalapit kay Cesar, ang sanay niyang kumanta at nagmana sa kanyang ama. Malungkot nga lang si Sunshine dahil hindi nakasama ang asawa ni Cesar, hindi nga nakasali sa kasiyahan. Kaya naman todo pasaya nga si Cesar sa mga anak na solo ang kanyang atensyon. Kagandahan kay Sunshine at Cesar, very civil talaga pagdating sa tatlong anak. Ang tatlong magkakapatid nakipagsayawan sa kanilang ama na si Cesar. Nagbihis nga si Sam ng kanyang pangalawang outfit para sa sayawan party. The best talaga ang bonding pagkasama nila ang kanilang ama. Si kyleecharri nagbigay ng special number para sa mga bisita ng kaibigan na si Sam. Kumanta nga rin siya rito. Ang ganda ng kanyang kinanta.
Nakipagduet muli si Cesar sa anak na si Sam. Nakaraan nga nagpost si Cesar na kumakanta si Sam na maliit pa lang ito. At ngayong malaki na nga, hindi nawala ang pagkahilig sa pagkanta. Nakaduet pa ang anak. At parehas nga maganda ang kanilang mga voices. Habang kumakanta, napasayaw nga si Cesar at tawang-tawa si Sam sa pinakitang dance moves ng kanyang ama. Kahit hiwalay na nga sila ni Sunshine, hindi nawala ang pagka-close sa mga anak.
Is the only one I Take my heart and please don't break it.
Siyempre, si Kuya Diego nandito rin nakiparty sa birthday ng kapatid. Todo video nga siya sa kanyang baby sister. Sabi sa birthday greetings ni Cesar, "My favorite musical video ever. Happy birthday to my beautiful, talented baby girl Samantha Cruz Montano. I love you, sweetheart."
If you dance, I'll dance. And if you
Buong family ni Sunshine nakisaya. Sabi niya sa greetings sa kanyang anak, "Tonight is about our birthday girl Sam Cruz. Happy twentieth, Sam, we love you." Binati naman nga siya ni Tito Rodjun Cruz. "Happy birthday, God bless you always." Pati nga ni Aramina, "Beautiful mother and daughter, happy birthday, Sam."
Let's groove tonight.